Napakamura na lang po ito. Bossing. Full shifter. Transformer at pipe. Ayan. Grabe naman yan, oh.
Sa presyo lahat.
Bagsak presyo lang mga bossing, oh. Ayan. Ayan, oh. Sa halagang 150 yan mga bossing. 400 pesos lang ang isang TV. 350 pang NMAX po ito, pang rider na putres. Ubos na yung white mga bossing. Tapos yung black, ubos na po yun. Itong mag wholesale, pwede po dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Good PM po mga bossing, nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa Buraotan ni Boss D para mag-update ng mga piyesa. Piyesa ng mga motor. So i-update natin yun mga bossing kung may mga stock pa ba si Boss D na mga bagong piyesa. So ayan, samahan niyo po ako mga bossing. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ng aking bagong channel. Ayan, Aljing Official Vlog. Ayan. Boss,
Boss.
magkano ang half shifter natin na gold?
550 na lang yan.
550 na lang. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga half shifter po mga bossing, ayan, nagkahalaga po sa ng 550. Ayan. So ito po yung mga kulay gold po mga bossing. Ayan. Napakamura na lang po ito. 550 gold na. Ayan, sa mga naghanap. Tapos meron po dito mga full shifter. Ayan. 1.5 ang presyuhan po nito mga bossing. Full shifter. Ayan, sa mga naghanap oh. Ayan, tapos ito pa mga bossing yung mga manubila na transformer manubila.
550.
Ayan. So marami pong mga half shifter dito si Boss D at tapos full shifter sa mga naghanap. Ayan. Ito mga bossing. So ito po yung mga bago dito sa Buraotan ni Boss D. Mga bagong assemble po yan mga bossing. Brand new po yan. Ayan oh.
Walang iba. Transmitter. Magandaan dyan, pagka ginamit mo yan, tatalon yung motor.
Tapos ito pa mga bossing sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor.
Pag gano'n.
Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh.
Alin, orange? Oh, isa lang ito eh. Orange lang naman yan dito eh.
Ayan yung putres.
Anong kulay ba motor mo, boss?
Yung apakan.
Black. Ito, hindi na ito.
Ito boss Ato, magkano?
Ayan. Magkano sa mo? Yung pang saan?
Ito.
Ano pang sa harap?
Putres.
Kaya 150 na lang.
150.
Murang-mura.
Ay, grabe ano.
Murang-mura. Bagsak presyo lahat.
Glider.
Bagsak presyo lang mga bossing. Oh.
Oo, 200.
Sa halagang 150 po mga bossing, makabili na po ng ganitong klase ng mga half shifter.
Ayaw ba yung maputi?
Ano, half shifter.
Ano?
Mga putres.
White. Ay, tingnan ko muna kung may white.
Ayan.
Ayaw mo ng puti, boss?
Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D.
White lang.
Ayan.
Yung white ko maputi ba
Tapos ito pa mga bossing, yung mga sprocket, tapos with kadena.
Hindi pareha.
Ito yun mga bossing, isang seat na po yan mga bossing, one seat. Ayan, one seat na po ito. Sprocket and chain. Magkano madam?
Bracket, set.
Opo. Kibali seat na po.
Ano lang, 650.
650. Ayan.
Ang mga maganda klase pa.
Ayan o.
Meron tayo pang 550.
650.
Depende sa klase.
So marami naman pong mga ano dito mga bossing, iba't ibang klase.
Yung may baso to magkano? Ah, 300.
Ayan.
Ay, 300.
Tapos ito pa oh, sa mga naghanap oh.
Nangangamoy karton.
Oo, oo nga.
Madam, magkano to madam? <laughs> 15 pesos. Ayan sa mga naghanap. Sabitan po to mga bossing sa inyong ano, sa hulihan na yung motor oh. Ayan oh. Binibenta na ni Boss Dian. 50 pesos na lang oh. Ayan.
Oo nga.
Ayan sa mga naghanap ng mga gulong po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh. So marami pa. Boss Pablo, shout out.
Wala nga.
Ay. <laughs> Split.
Silver po. Tsaka black.
Split yan.
Silver.
Sa halagang 1.5 po mga bossing, makabili na po yun ng gold dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh. Napakaganda. Gold na gold.
Ano, boss?
Tapos may silver pa dito. Ayan, silver oh. Ayan, silver. Tapos yung mga shock po mga bossing, ayan, napakagandang klase ng mga shock po dito.
Shock kinuha.
Ayan.
Oo, ano?
Tapos yung mga sprocket, napakaganda oh.
Kay Mami D yan eh.
Oo.
Kumuha mo. Mami D.
Kumuha ng electric fan.
Sa'yo ata yan yung electric pa nakaton. Hindi.
Oh! Galing ko sa likod, oh.
Ah, wala. Wala na sa likod na bintana.
Oh, ayan ah. Ayan ah, halika. Ayan.
Uy, naglagay ako dun ng tatlo.
Ayan ah, tingnan mo.
Ay, hindi ka dyan galing.
Ayan, kaya nakatawa. Ah.
Tapos ito pa mga bossing oh, mga silver oh. Ito Boss Pablo, ano? Boss Ato, 250 na lang.
250 lang yan, boss.
Ayan sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Pang ano to sa manubela no? Ayan.
Ayan o. 250. Napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D mga kabusing. So ano pang hinintay ng mga busing? Puntahan nyo na po dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, napakarami.
Wala pa dyan, ah.
Mga sprocket na mga kapal na sprocket oh. Alloy po yan mga busing. So yan pa. Ayan oh, nagkalat po yung mga ano dito mga kabusing, yung mga pipe. Ayan, mga tambutso. R9. Mga shock, monoshock. Ayan. Sa mga naghanap ng mga tambutso. Ayan oh, napakaganda mga busing oh. Grabe naman yan oh. Ayan, R9 ang tatak niya. Tapos naman ito ay mga NB. Ayan.
Bagay kayo sa motor ko ito, bro.
Napakaganda mga busing oh. Grabe na mga tambutso sa mga naghanap oh. Tapos ito pa. Ayan oh. Ayan sa mga naghanap. Ito pa. Napakarami. Ito pa oh. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor mga busing, ayan oh. So napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan yung mga shock. Napakarami mga shock dito. Ayan oh. Carburetor mga busing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D.
Ito, pinamimigay na ito, boss, oh.
Sa mga naghanap ng mga cellphone holder po mga busing, magkaano po ang ating cellphone?
150 lang yan, boss.
150 na lang po mga busing yan oh.
Pag yan ginamit nila, lalabas si Batman.
Grabe naman, napakaganda pala nito. Ayan o, 150 na lang po ito mga busing. Dito lang po yan sa buraotan ni Boss D.
Magkano yung price na yan?
Ayan o.
Yung buong price yun, yung
Ito pa oh, mga busing oh, yung mga pang Mio na handle switch. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D oh. Napakarami palang half shifter si Boss D. 550 lang oh.
Hindi ko matulog. Ang sakit ng ano ko.
Dami. Yung mga shock oh, mga prone shock po mga busing, ayan oh. 350. Ayan sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga brake lever po mga bossing, ay nagkalaga po siya ng 350 pang riders. Ayan. May adjustan po siya. Oh. Ayan. So marami po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan. So ito yung kulay blue. Tapos ito yung kulay orange po mga bossing. Ah, ano, kulay red pala siya. Ayan. Red. Sa halagang 350 po mga bossing. Tapos ito yung black. Ayan.
Napakaganda. Ayan oh. Napakadami pala dito sa buraotan ni Boss D. Uy! Ano yan?
Wala pala, kaibigan.
Mga appliances na yan ah. Bossing.
Apple.
Magkaano naman yan ang mga appliances natin? Mga electric pan yata ito ah.
Wala pa tayong presyo dyan eh.
Ayan po mga bossing oh, mga bagong air cooler fan. Ayan sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga bukod pa sa mga motor parts at saka bike. Ayan, meron pong ganito si Boss D mga bossing. Air cooler. Ayan.
Ito.
Ah, ayan pala yun.
Speaker.
Speaker. So ito yung mga bago ni Boss D mga bossing. Air cooler fan. Tapos ito naman ay mga charging speaker. Ayan. So ano pang hinintay niyo mga bossing? Sabihin mo sila.
Eh, painintay nyo. Baka maubusan pa kayo rito.
Ayun oh.
Napakamura lang yan. Kaso wala pang presyo.
<laughs> Grabe naman yan. Tapos ito pa mga bossing sa mga naghanap ng mga pang rider na putres. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, mga silver naman to. Ayan, so ipapakita ko lang sa inyo mga bossing kung ano ang mga stock anong stock nito dito si Boss D. Ayan, may ano pa sila dito, bomba oh. Ayan. So sa mga naghanap, ayan. May mga laruan na po dito mga bossing oh. Ayan. So may mga laruan na po si Boss D. Ayan oh, sa mga naghanap ng ganitong klase. So bukod pa sa mga ano, bukod pa sa mga piyesa ng mga motor, ayan, meron pong mga ganito si Boss D mga bossing. Ayan. Mga pang toys ng mga kids. Ayan oh. So marami pala si Boss D mga nahakot ng mga ano. Ah, ganito pa oh. Ayan. Ganda pala nito oh. Ayan oh. Ayan, may mga binibenta na si Boss D ng ganito mga bossing. Ay, may dilaw pala ito oh. Ganda oh. Ayan. 50 pesos na lang daw po ito. Binibenta na lang ni Boss D ng 50 pesos. Ayan. Ayan po yan mga bossing. Ayan po yung lagayan niya. Green, purple, pink, blue. Ayan.
Halika na dito.
Tapos dito pa mga bossing sa mga naghanap ng mga pang spray pen. Ayan, 50 pesos na lang po yan.
Kami, wala ba kami mabibili dyan? Ba naman, dadalhin nyo na lang kami dito pa.
Ayan, napakarami dito. Marami. Spray pen si Boss D.
So ang ano dito, orange, orange po mga bossing, tapos red, tapos blue, yellow, ayan yung yellow, tapos green, deep green. Ayan. So ubos na yung white mga bossing. Tapos yung black, ubos na po yun. NMAX. Magkano? 350. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga tapaludo po mga bossing, ay nagkalaga po siya ng 350. Pang NMAX po ito. So ito yung red, tapos yung gray, black. Ayan yung black oh. Pang NMAX, 350 lang po ang mga tapaludo ng NMAX. Ayan. Ayan oh, napakaganda mga bossing oh. Ayan, sa halagang 350, makabili na po ng ganitong klase ng mga tapaludo mga kabusing. Ayan oh, black. Ayan. Mura na lang po yan mga bossing, 350 lang. Tapos ito pa, kulay blue naman to. Ayan, sa halagang 350 mga kabusing. Puntahan nyo na dito sa Buraotan ni Boss D. Ito naman yung kulay gold, ayan oh. Gold po yan sa mga bossing. 350 NMAX. Tapaludo ng NMAX. Ayan oh. Grabe. Napakarami pang mga clearing si Boss D, mga kabusing. Yung mga tapaludo, ayan. Ito yung tag 350. Napakarami pa. Dito naman, puros po yan mga tag 150. Lahat nandito mga bossing ay 150 po yan. Napakarami pang ano si Boss D, mga clearings. Ayan, sa mga gustong mag ano wholesale, pwede po dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Pwede po kayo dito mag wholesale. Ayan. Yung mga clearings dito mga bossing, yung mga basta mga clearings dito, 150 po yan dito. Lahat nandito ay 150. Ganito mga bossing, ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D, oh, sa mga naghanap ng ganito. Ayan, nagkakalat lang po yan dito. Ganito pa oh, ang dami dito. Nagkakalat lang po yan. Tapos ito pa, mga tapaludo. Murang-mura na lang po yan dito, mga bossing. Marami po kayo dito mga pagpilian, iba't ibang klase mga parts ng mga motor. Ayan, mga ganito, mga nakakarbo na oh. NMAX. Ayan.
Pang NMAX yan, mga tapaludo oh. Napakarami. Mga box, ayan oh. Mga kable, ayan, napakarami. Mga speedometer, ayan, nakasabit lang po yan dito mga bossing oh. So i-update natin ito mga bossing. Yung mga piyasan po dito, mga parts ng mga motor ay 350 po yan dito. Kasi mga original po yan mga bossing nandito. Gaya nito mga bossing. Mga tapalodo. Ayan, napakarami. Napakarami dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga kabusing. Ano pang hinihintay nyo mga bossing? Puntahan nyo na po dito sa Buraotan ni Boss D. Gaya nito mga bossing. 150 na lang po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan o. Pang rider po yan mga bossing. Ayan, mga tapalodo na UFO. Ayan o, ang dami. Ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga ganito. Yung mga mating. Ayan, so iba't ibang klase po mga bossing. Pang ano naman to. Pang Mio. Ayan o, pang Mio 125. Ayan, sa mga naghanap ng mating ng ano, Mio. Ayan, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Tapos yung mga TV, 400 pesos lang po yan. Yung mga TV dito mga bossing, 400 pesos lang ang isang TV. Ayan. 400 lang po yan. Yung TV na to mga bossing ay may mga damage na, may mga damage na po ito. Kaya binigay na po ni Boss D ng 400 pesos. Ayan, sa mga naghanap, puntahan nyo na po dito sa Buraotan ni Boss D. Napakarami. Ayan o. TV. 400 lang. Isang buong TV, 400 pesos. Ayan, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. So ang ano nito, made in China, 45 watts. Ayan. Napakarami po yan. Ayan.
Ayan pang Mio mga bossing oh. 350 na lang oh. Tapos ito pa. 350 lang oh. Ayan. 350 pesos, 350 lang oh. Ayan mga kabusing. Ayan, ito yung update natin. Napakarami. 350 lang. Ayan oh. Napakarami. Karton-karton pa yan. Yung karton na yan mga bossing. Ang laman niya ito yan. Sa halagang 150 yan mga bossing. 150 lang po yan. Ito yung red. Tapos yung yellow, blue, tapos yung orange. May black to mga bossing. Pang rider po yan. So marami pang mga parts ng mga motor si Boss D oh. Ayan oh. Napakarami. Suzuki. Ayan oh. Pang rider talaga siya. Ayan, wala nang nag-re-racing dito mga bossing. Nag-practice. Wala nang nag-practice dito. Kasi ano na, tag-ulan. Ito mga bossing oh, binibenta ni Boss D mga map, ano, map. Ayan oh. So marami pong mga piyesa dito sa Boss D. Mga kabosing. Bili na po kayo dito. Ayan, mukhang ulan naman ito mga bossing dahil umiitim naman yung langit. Oh. Ayan. Yan, ito yung buraotan ni Boss D. Mga kabosing. So wala po si Boss D ngayon mga bossing, may lakad. Namili yata ng mga piyesa. So dito naman 100 talaga yan mga bossing. Ito yung pinakita natin yung nakaraan. Lahat dito ay 100 lang yan. Ayan o. 100, 100, 100 mga kabosing. Ayan o, 100 lang yan o. Napakarami pang tag 100 o.